Alam mo ba na may isang tao dyan, ngayon mismo, sa mga sandaling ito, na nag-isip kung ikaw ay nakaalala pa? Hindi ito curiosity. Ito ay tahimik na pagdadalamhati. Ito ay katahimikan na umaapoy. Hindi nagsasalita ang taong iyon. Ngunit nakadarama. At nakadarama ng labis. Mas higit pa sa ipinapakita. Sinubukan na niyang tanggapin na tapos na. Nagkunwari na siyang nakapag-move on na. Sinabi na niya sa kanyang sarili na hindi ka na nag-isip pa. Pero hindi siya naniniwala rito. Ni isang segundo. Siya ay umaasa pa rin. Kahit tahimik. Kahit malayo. Nagtatanong siya kung namimiss mo siya. Kung ang katawan mo ay kilala pa rin ang kanyang pangalan. Kung ikaw ay muling inaalala, minsan, ang alinmang eksena na kayo lamang ang nakakaalam. Gusto niyang malaman kung, nang hindi sinasadya, tumigil ka para tingnan ang huling litrato niya. O kung narinig mo ang kantang iyon at naalala. Naalaala ng may sakit. O ng may pangungulila. O basta naalala. Napapansin niya ang lahat. Kahit hindi ka nagsasabi ng kahit ano. Lalo na kung hindi ka nagsasabi ng kahit ano. Nararamdaman niya na mayroon pang natitira. At maaari kong ipangako ito ay hindi kathang isip. May mga tali na hindi napuputol. May mga pangalan na hindi nabubura. May mga tao na pinipili ng kaluluwa at tinatangkang limutin ng katawan. Pero hindi nagtatagumpay. Gusto lang niyang malaman. Kahit isang beses lang. Nang hindi humihingi ng marami. Nang hindi sumasaluhin ang iyong espasyo. Nag-iisip ka pa ba tungkol sa kanya ngayon? O nailibing mo na ba lahat ng tahimik? Kung ikaw ay tinamaan nito, magkomento, kailangan kong marinig ito. Naranasan mo ba ang katulad nito? Ikaw kwento mo sa komento. Wala kang ideya sa tindi ng nararamdaman niya. Habang ikaw ay abala sa araw-araw, sumasagot sa mga mensahe, nabubuhay na parang wala ng problema. Siya ay may labang nasa loob, araw-araw, upang hindi ka suyuin. Ayaw niyang magmukhang mahina. Ayaw niyang magpakumbaba. Ayaw niyang ipakita na inaalala ka pa niya at sobra sa pag-isip. Pero ang kanyang isipan ay hindi ka pa nalilimot. Lalo pa ang katawan. At ang kaluluwa ito ay hindi man lang nag-isip na kalimutan ka. Nadarama niya ang iyong kawalan na parang sinisikap huminga sa ilalim ng tubig. Ikaw ay malayo, ngunit hindi nawala. Ikaw ay wala, ngunit nananatili pa rin. Nakikita ka niya. Kahit na parang hindi ka nag-aalala. Kahit paiwasan mong tumingin sa anumang magpapaalala sa iyo ng tungkol sa kanya. Alam niya. Nararamdaman niya.
Naririnig niya ang mga hindi mo sinasabi. Alam niya kapag nag-iba ang iyong enerhiya. Kapag nagpapanggap kang malakas. Kapag sinusubukan mong kumbinsihin ang sarili mong nakalampas ka na. Pero hindi pa rin ito tapos. Maaaring nagpatuloy ka na. Ngunit sa ilang mga gabi, o madaling araw, o sa mga ilang segundo kung saan pumapalya ang iyong pagka-distracted, bumabalik siya. Sa alaala. Sa amoy. Sa kalsadang iyon. Sa baso ng parehong inumin. Sa kantang iyon na hindi mo na kayang pakinggan nang hindi pinipikit ang iyong mga mata. Iniisip mong walang nakakapansin. Pero napapansin niya. Nilalabanan mong manahimik. Pero naririnig niya. Nararamdaman niyang tumatawag ang iyong kaluluwa. Kahit mula sa malayo. Kahit pagkatapos ng lahat. At may isang detalye na marahil ay ayaw mong aminin, iniisip mo siya. Kahit sa isang segundo. Kahit mabilis. Kahit subukan mong tanggihan. At sa bawat isip lumulubog ng kaunti ang iyong puso. Dahil may natitira pa ring isang bagay. Isang bagay na hindi niyo natapos. Isang bagay na nakabitin sa oras. Isang bagay na walang sinuman ang makahipo sa'yo. Nararamdaman niya ito. At sa tuwing tatahimik siya, unti-unti itong sumisira sa kanya. Nagtatanong siya kung naaalala mo ba kung paano niya sinasabi ang pangalan mo. O kung ano ang ginagawa ng kanyang mga mata kapag nais niyang sabihin ang lahat sa iyo, ngunit hindi niya alam kung paano. Sinusubukan niyang pawiin ang mga tanong na ito sa kanyang isipan. Pero bumabalik ang mga ito. Lahat. Palagi. Nararamdaman mo rin, hindi ba? Gusto niyang malaman. Sa lahat ng kanyang lakas, iniisip mo pa rin ba siya hanggang ngayon? Ngunit ayaw ka niyang tanungin. Dahil natatakot siya sa sagot. Takot sa iyong pananahimik. Takot na malaman na siya lamang ang nakakaramdam ng lahat ng ito ngayon. Gumagawa siya ng mga teorya. Naghahanap ng mga senyales. Sinusubukang bigyang kahulugan ang bawat kapiranggot na presensya na hindi sinasadyang iniwan mo. Isang stories na napanood. Isang luma na like. Isang pangungusap na tila may parinig. O ang katotohanang hindi mo pa rin binubura ang larawang iyon. Iniisip mong kaunti lang ito. Pero para sa kanya ito ay mundo. Nararamdaman niyang wala ka sa mga detalye. Sa ingay ng iyong pagkawala. Sa paraan kung paano hindi ka bumabalik pero hindi rin tuluyang umaalis. May mga gabi na pinag-iisipan niya kung ano ang sasabihin kung lilitaw ka. May mga araw na halos mag-text siya. May mga sandali na siya ay nangangarap na tinatawag mo siya. Ngunit siya'y natitigilan. At naghihintay. Sa isang tanda. Sa isang kilos. Sa kahit anong ingay. Isang bagay na magpapakita sa kanya na hindi siya nag-iisa sa pangungulila.
Hindi mo ba naisipang bumalik? O iniisip mo ngunit walang lakas ng loob? Nadarama mo rin ba ang kaba sa lalamunan kapag naaalala ang maaaring nangyari? Sapagkat siya nararamdaman. At hindi mahalaga kung gaano niya sinusubukang magkunwari na hindi, ang katawan niya ay kilala pa rin ang sayo. Ang kanyang kaluluwa ay nanginginig pa rin kapag nararamdaman ang iyong pangalan na lumalapit. Hindi siya naka-move on, natuto lang siyang magtago. Iniisip mo pa rin ba siya hanggang ngayon? Huwag kang magsinungaling sa sarili. Sumagot ka ayon sa nararamdaman ng iyong katawan, hindi ayon sa inuutos ng iyong isip. Alam mo ba kung bakit? Sapagkat kapag mayroong totoong damdamin, ni ang oras, ni ang pride, ni ang mga napilitang pagkawala, ay hindi kayang pumatay ang bagay na iyon na umiiral pa rin sa pagitan niyo. Buhay pa ito. Sinasakal, ngunit buhay. Nakatago, ngunit sumisigaw. At kung nararamdaman mo pa rin kahit sa katahimikan, baka hindi pa huli ang lahat. Ngunit hindi siya maghihintay ng habang buhay. Sapagkat ang mag-isa sa pag-ibig nakakapagod. Ang maghintay na walang kumpas masakit. At ang humawak sa hindi nakikita sumisira sa loob. Nais lang niyang malaman na may puwang pa rin para sa kanya. Na ang kanyang pangalan ay hindi binura. Na ang inyong pinagsamahan ay hindi walang kwenta. Iniisip mo pa rin ba siya hanggang ngayon? O binura mo na lahat na parang hindi ito nangyari? Sagutin mo ito sa iyong sarili. Ngunit sagutin ng totoo. Sa susunod na madaling araw. Sa susunod na alaala. Sa susunod na pagkakataon na parang labaha ang kanyang pangalan na tumatagos sa iyong kalooban. Sumagot ka at damhin mo. Sapagkat mayroong isang tao na iniisip ka pa rin. Kahit hindi niya sinasabi. Kahit hindi niya sinusulat. Kahit mukhang nakalimutan ka na niya. Iniisip ka niya. Nararamdaman ka niya. Naghihintay siya. At ikaw? Magkomento ng puso kung kasama ka sa paglalakbay na ito. Kung nadala ka nito, magkomento, kailangan kong marinig ito. Kailan ang unang beses na naranasan mo ang ganito? Damhin mo ulit. Sapagkat may mga katotohanan na hindi kayang hatiin. May mga alaala na patuloy na tibok sa loob kahit na sinusubukan mong patahimikin. Alam mo na ito. Ikaw ay nakakaramdam. Sa gitna ng lahat ng iyong ginagawa, may bahagi sa iyo na bumabalik pa rin sa kanya. Hindi dahil sa pagpili, kundi dahil sa agos. Dahil sa koneksyon. Dahil sa isang bagay na hindi mo maipaliwanag ngunit patuloy na umiiral. Masasabi mong naka-move on ka na. Pwede mo pang patunayan ito. Pwede kang magpakalunod sa abala, bagong mga rutina, ibang mga tao. Pwede kang ngumiti, pwede kang umalis, pwede kang gumawa ng libo-libong plano. Ngunit ang totoo ay hindi lumilipas ang isang buwan na hindi siya dumadalaw sa iyong isipan. Bigla na lang. Sa gitna ng isang bagay na hindi naman naugnay sa kanya. Ngunit dumarating pa rin.
Parang meron pa ring bulag na bahagi ang iyong puso na siya lamang ang nakakakita. Parang ang iyong balat ay naghahawak pa rin ng amoy na hindi mo ninais itago, ngunit hindi mo matanggal. At kahit na lumalawig ang panahon, siya ay nakakapansin pa rin. Nararamdaman niya kapag iniisip mo siya. Nararamdaman niya kapag tinatangka mong itago. Nararamdaman niya kapag lumilitaw at nawawala ka sa parehong kilos. Hindi ka niya hinihintay. Ngunit hindi rin niya kayang isara ng tuluyan ang pinto. May isang bagay sa iyo na hindi niya kayang palitan. At ito ay bumabagabag sa kanya. Dahil hindi niya maintindihan kung paano ang isang bagay na tila buhay na buhay ay kayang isantabi ng ganon. Paano kayang may makaramdam ng ganoon kalalim habang ang isa ay kayang magpanggap ng ganoon kahusay? At minsan, iniisip niya na nagiging baliw na siya. Na siya lang ang nakakaramdam. Na siya ay na-stuck sa isang etyo na hindi bumabalik. Ngunit sa kaibuturan, kahit ano pang pader ang itinatag mo, may bahagi sa iyo na patuloy na nagagalaw. Patuloy na nanginginig. Patuloy na nakakaalala. Pinaramdam niya sa iyo ang isang bagay na wala nang iba pang nagpakita sa iyo. Isang bagay na binubuwag ka at binubuo ka muli kasabay ng oras. Isang bagay na hindi pwedeng ikumpara, palitan, o kalimutan. Hindi mo maikakaila ito sa iyong sarili. Pwede kang maniwala panandalian. Ngunit ang totoo, bumabalik ito. Palagi. Sa mga gabi na nakatingin ka sa kisam na hindi makatulog. Sa mga katahimikan na tila sumisigaw ang lahat. Sa mga sandali na ang pangungulila ay sumisilay ng walang paalam. Iniisip mo pa rin ba siya hanggang ngayon? Kahit itanggi mo, ang katawan mo ay sumasagot. Siya ang sumasalakay sa iyong isipan kapag may bagay na tumatagos sa puso mo. Ito'y ang alaala niya na lumilitaw kapag nakakaramdam ka ng pangungulila sa pagkaintindi, nang hindi mo kailangan magpaliwanag ng kahit ano. Ang ugali niya ang hinahanap mo sa mga taong wala naman talagang kaugnayan. Hindi siya basta-basta. At alam mo yan. Sapagkat walang sinuman ang pumukaw sa iyo ng ganoon. Walang nagpaalis sa iyo sa sarili mo upang subukang maging buo kasama ang someone else. At ngayon na siya'y nawala, nararamdaman mo ang pagkawala ng isang bagay na wala ng taong makapanghahatid. Siya'y nakakaramdam sa iyo mula sa loob. At iyon ay walang kapantay. Maaring magmukhang may kapayapaan ka. Maaring magmukhang makatwiran ang paglakbay sa ibang landas. Ngunit kung magiging tapat ka sa nararamdaman mo, walang pag-arte, walang pagpapanggap, aminin mong nandyan pa rin siya. Sa tabi. Sa tiklop. Sa alaala. Sa damdaming hindi sumisigaw pero sumasakit. At maaari mong di alam kung ano ang gagawin dito ngayon. Maaaring isipin mong tapos na ang tamang panahon. Maaaring paniwalaang huli na. Ngunit kung ano ang meron kayo noon ay hindi basta-basta. Hindi mababaw. At hindi basta nabubura. Pakiramdam mo ay may natirang hindi natapos. At siya rin ay nararamdaman din ito. Ayaw niyang bumalik sa dati.
Gusto lang niyang maintindihan kung ano yon. Gustong malaman kung iniisip mo. Kung nararamdaman mo. Kung inaalala mo. Sapagkat habang nananahimik ka, siya'y naguguluhan. Siya'y sumusubok magpatuloy, ngunit ang katawan ay tumitigil. Ang kaluluwa ay tumitigil. Sapagkat nais pa rin niyang maramdaman kung may puwang siya sa mundo mo. Kung may natira pang espasyo para sa kanya. Kung may nalalabi pang paano kaya sa kalooban mo. At ang mas masakit pa ay na siya'y nangangarap pa rin tungkol sa'yo. Hindi palagi. Hindi tulad ng dati. Ngunit sapat upang gumising na ang pangalan mo ay tila ba naipit sa lalamunan. Siya'y patuloy na tumitingin kahit hindi nakikita. Nakakaramdam kahit hindi nagpapakita. Umiintay kahit hindi umaamin. Ngunit nakakapagod. Alam mo naman, ang tahimik na pagmamahal ay nakakapagod. Ang pag-asa ng walang palatandaan ay nakakapanghinawa. At ilang beses na niyang narating ang hangganan na yon. Iniisip mo pa rin ba siya ngayon? O patuloy mong binabalewala ang matagal mo nang napansin? Ayaw niyang bumalik ka dahil awa. Ayaw niyang sumagot ka dahil sa pagmamagaling. Gusto lang niya ng isang katotohanan, hinahanap mo ba siya? Ang paraan ng pagtitig niya sa'yo. Ang paraan ng pagkaintindi niya sa'yo kahit sa katahimikan. Ang aliw na dala niya kahit na ang lahat ay magulo. Bakit hindi mo ito basta makikita kung saan-saan? At alam mo yan. Maaaring may iba kang mukha, iba pang mga boses, iba pang bibig. Pero walang makakahipo kung saan siya humipo. Walang maaabot ang bahagi ng iyong pagkatao na naabot niya. At kahit di na ulit kayo magkita, hindi yun mabubura. Gusto pa rin niyang malaman. Gusto niyang maramdaman. Gusto niyang maramdaman na hindi nasayang ang inyong pinagsamahan. Pero nananatili ang tanong, mas buhay pa sa dati, iniisip mo pa rin ba siya hanggang ngayon? O mas gusto mong magkunwaring nakalimutan, habang tinatago siya sa dibdib bilang isang lihim na di malutas? Pakitugon dito kung ito'y may kahulugan sa'yo. Mag-iwan ng T, kailangan ko itong marinig kung may gumalaw sa iyong gunita. Iniisip mo pa rin ba siya hanggang ngayon? Ang tanong na ito'y bumabalik kapag ang lahat ay tahimik. Kapag ang huling notifikasyon ay naglaho na. Kapag humihiga ka at tumitigil ang pagtakbo ng isip. Kapag wala nang hinihiling ang mundo at natitira na lang ang mga iniingatan, tinatago pati sa sarili. Alam mo, di pwedeng magsinungaling sa lugar na to. Iniisip mo. Kahit ayaw mo. Kahit di inaasahan. Kahit iniisip mong nakaraos ka na. Bumababalik siya. Nang walang kahirap-hirap. Isang amoy lang, isang kulay, isang iglap na walang nakakapansin, pero kinikilala ng iyong katawan. Hinding-hindi mo alam kung ano ang gagawin sa nararamdaman mo para sa kanya. Masyadong masidhi. Masyadong malalim. Masyadong hindi komportable. Lumayo ka na akala mo'y kalayaan, pero ingay lang ang natagpuan.
Inay na hindi nakakapuno. Ingay na tanging nagtatangka na patahimikin ang pagkawala niya sa'yo. At siya. Naintindihan niya. Kahit walang paliwanag. Nabasa niya ang iyong pagtakas. Nalaman niya tanggapin ang iyong takot. Pero hinding-hindi siya tumigil sa pakiramdam. Akala mo ba siya ay nagpatuloy? Marahil. Pero may kawalan sa puso na di ganap na napuno. Ngumiti, mabuhay, magpakabago. Pero sa kaibuturan ay nagtatago ng isang katahimikan na may dala mong pangalan. At tuwing may naririnig siyang nagsasalita tungkol sa kwentong hindi natapos, nararamdaman niyang nawawala ang kanyang hininga sa loob. Dahil yun kayo. Isang bagay na maaaring naging mas nakatalang. Iniisip mo pa rin ba siya hanggang ngayon? Dahil naiisip ka niya. Kahit sinusubukan niyang huminto. Kahit pinipilit niyang magpatuloy. Kahit parang binigyan na ng bagong direksyon ang buhay. Pangarap pa rin niya ang kung ano sana. Inaasam pa rin niya kung ano ang nangyari kung nanatili ka. Kung sinabi mo. Kung sinubukan mo. Kung naging mas matapang ka lang ng kaunti. Pero pinili mo ang katahimikan. Pinili ang imamaya. Pinili ang iewan ko. At ngayon dala-dala mo ang isiguro na parang bigat na walang nakakakita. Nararamdaman mo ba ito? Yung sakit na walang pangalan. Yung kawalan na walang anyo. Yung alaala na may kasamang amoy ng pangungulila at lasa ng pagsisisi. Nasa loob mo siya. Kahit pa kasama mo ang iba. Kahit pa ipinapangako mong nakaraan na yon. May bahagi ng sarili mo na kanya pa rin. At lagi itong magiging kanya. Hindi dahil pinili mo. Pero dahil totoong nagmahal ka kaya't hindi ito maglalaho. Alam niya ito. Kahit na malayo. Kahit na tahimik lang siya. Nararamdaman niya ang presensya mo kahit sinusubukan mong maglaho. At alam mo kung ano ang pinakamasakit. Kasi lagi niyang tinatanong kung nararamdaman mo rin. Kung sa kahit anong oras ng araw mo, humihinto ka at naaalala. Kung gusto mo pa ring itanong kung kumusta siya. Kung iniisip mong makita ang mukha niya kapag may nangyaring bagay na gusto mong ibahagi. Kung hinahanap mo pa rin ang kapayapaan na binibigay niya sa iyo, kahit na nagkakagulo na ang lahat. Nais pa rin niyang malaman na hindi siya nagmahal mag-isa. Maaaring itago mo ito sa mundo. Pero hindi mo kayang itago sa iyong katawan. Ni sa iyong kaluluwa. Nariyan siya. Sa bahaging pinoprotektahan mo ng husto. Sa alaala na hindi mo hinahayaang hawakan ng iba. Sa sugat na hindi mo pinagsasara dahil, sa totoo lang, takot kang makalimutan ito. Iniisip mo pa rin ba siya hanggang ngayon? O sinusubukan mo bang palitan ang isang presensyang hindi mapapalitan? Maging tapat ka. Ngayon mag-isa ka lang. Walang palusot.
Walang maskara. Walang dahilan. Umupo. Huminga. Alalahanin. Alalahanin kung paano ka niya tinitingnan. Kung paano ka niya pinapakinggan. Kung paano ka niya pinakilala sa sarili mo kahit hindi mo maipaliwanag kung bakit. Hindi ganoong kadaling maranasan ang isang bagay na ganito. At alam mo yon. Dahil hindi na ito magiging katulad ng dati. Sinubukan mo, siguro. Iba pang mga kwento. Iba pang mga kama. Iba pang mga pangalan. Ngunit wala sa kanila ang nakapagbura ng alaala na kanyang itinanim dyan sa loob mo. Siya'y higit pa sa isang yugto. Siya'y naging ugat. At ang mga ugat kahit na bunutin natin mula sa ibabaw patuloy pa rin ang pag-iral sa ilalim ng lupa ng ating pagkatao. Nandyan pa rin siya. Sa sulok ng iyong alaala. Sa amoy na hindi nawala sa paglipas ng panahon. Sa pananabik na hindi mo inaamin. Sa pangalan na naririnig mo at kunwari hindi ka naapektuhan pero hinahati ka sa loob. Iniisip mo pa rin ba siya hanggang ngayon? O natutunan mong baliwalain ang sakit para lang magmukhang matatag? Ngunit ang pagiging matatag ay hindi ang pagkalimot. Ito'y ang pagkakaroon ng tapang na maramdaman. At ang maramdaman ngayon ay maaaring simula ng isang katotohanan na iyong itinagpaliban ng napakatagal. Hindi siya kakatok sa iyong pintuan. Hindi siya hihiling na bumalik. Ibinigay na niya ang lahat ng kanyang maibibigay. Ngunit ikaw, kaya mo pa rin gumawa ng isang bagay. Sabihin ang isang bagay. Pumili ng isang bagay. O patuloy mong dadalhin ito bilang isang bigat na walang pangalan hanggang sa wakas. Hindi niya gustong malaman kung mahal mo pa siya. Gusto lang niyang malaman kung, isang araw, magkakaroon ka ng tapang na tunay na maramdaman ang laging mong tinatago. Kung nananatili pa ito sa loob mo, magkomento, nandyan pa rin siya sa akin. Kung iniisip mo siya, kahit hindi mo alam kung ano ang gagawin dito magkomento, iniisip ko pa rin siya hanggang ngayon. Kung ito'y tumagos sa'yo, ibahagi ito. Magkomento tungkol sa tema, mag-iwan ng iyong like at mag-subscribe sa channel.